Ang lawya na may nabi ay so lawya guys ha. Okay guys. Okay. Na akong guys so. Pak. Tang buta. Kainit. Okay guys. May naon akong mamahaw sa ta guys. Okay. Ang lawya guys. Lawya guys so. Lawya ang baboy. Lawya sa ligang. Ini ko siniru guys so si si bandal atau oh, paris yang walang tak Okay guys. Oh yeah guys, uh, mahal ta guys?